Minsan, makakaranas ka ng ilang bagay na nagdududa sa iyong pag-iral ng Diyos. Kapag nangyari ito, ang iyong pagtitiwala sa Kanya ay nagsisimulang lumala. Kapag lumitaw ang mga ganitong sitwasyon, maaaring napakahirap malaman kung ano ang problema. Bueno, ang ilan sa mga paghihirap na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa ilalim ng isang espiritual na pagsubok, ngunit paano mo malalaman ng tiyak? Bago tayo magpatuloy, kung ito ang iyong unang pagkakataon na makapunta sa channel na ito, mangyaring mag-subscribe. Nais ng Diyos na buksan ang iyong mga mata sa ilang mga palatandaan na nagpapatunay na ikaw ay dumaranas ng isang espiritual na pagsubok. Ito ay para sa iyong ikabubuti, kaya sundan ang video na ito hanggang sa dulo. Sinasabi sa Santiago isa, isa tandang bawas dalawa tandang bawas apat, mga kapatid, isipin niyo na isang tunay na kagalakan, sa tuwing kayo'y napapaharap sa iba't ibang uri ng pagsubok, sapagkat alam niyo na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiyaga. Hayaang tapusin ng pagtitiyaga ang gawain nito upang kayo ay maging mature at kumpleto, walang kulang. Ang kasulatang ito ay nagpapatunay na ang pagdaan sa isang espiritual na pagsubok ay hindi isang kasalanan, kundi isang paraan upang patatagin ang iyong pananampalataya sa Diyos. Ang nakalulungkot na balita kung minsan ay kapag dumating ang mga pagsubok na ito, madaling mawala sa paningin ang mas malaking larawan, at nagiging mas madaling makaramdam ng pagod sa mga hamon na iyong kinakaharap. Ngunit tandaan na ang Diyos ay hindi kailanman magbibigay sa iyo ng higit sa iyong makakaya. Alam niya ang iyong lakas at ang mga paghihirap na iyong kinakaharap. Kaya nga ang mga pagsubok na pinahihintulutan niya sa iyong paraan ay hindi hihigit sa iyong makakaya. Kapag sinaliksik mo ang mga banal na kasulatan, matutuklasan mo ang ilang kwento ng mga taong sinubok ng Diyos. Ang mga tulad ni Abraham, na hiniling ng Diyos na isakripisyo ang kanyang anak pagkatapos ng maraming taon ng paghihintay na makuha siya. Pagkatapos ay makikita mo si Job, isang taong may puso para sa Diyos. Nawala niya ang bawat pag-aari niya sa isang segundo, kasama ang kanyang mga anak. Napakaraming paghihirap at pagpapahirap mula sa Diablo ang kanyang tiniis, ngunit hindi sumuko sa Diyos. Gayun din, ang mga anak ni Israel ay gumugol ng apatnapu taon sa halip na mga araw sa ilang dahil sa kanilang matigas ang ulo. Ang lahat ng mga taong ito ay naging mas malakas at mas dalisay, at ang kanilang pananampalataya sa Diyos ay tumaas, na siya rin ang inaasahan ng Diyos sa iyo pagkatapos ng panahong ito ng mga pagsubok. Ang mga pagsubok na ito ay dumarating sa iba't ibang paraan, at maaaring itulak ka sa iyong limitasyon. Iyon ang dahilan kung bakit kailangan mong matukoy kung kailan ka dinadala ng Diyos sa isang espiritual na pagsubok.
Narito ang isa sero senyales na nagpapatunay na sumasailalim ka sa isang espiritual na pagsubok. Bilang isa, isang pakiramdam ng pag-iisa at pag-iisa. Isa sa mga karaniwang palatandaan ng isang espiritual na pagsubok ay ang pakiramdam ng paghiwalay at kalungkutan. Walang sinumang tao ang tunay na nasisiyahan sa isang estado ng paghihiwalay, ngunit kung minsan ay makikita mo ang iyong sarili sa mga ganoong sitwasyon, at tila lahat ay malayo sa iyo. Ito ay maaaring magpakita sa iba't ibang paraan. Minsan ito ay maaaring ang pakiramdam na walang nakakaintindi sa iyong pinagdadaanan o parang wala kang ibang malalapitan kundi mag-isa lamang. Isipin kung ano ang naramdaman ni Joseph nang mawalay siya sa kanyang pamilya, siyempre, nalulungkot. Ngunit ang isang kawili-wiling bagay tungkol sa binatang ito ay pinili niyang makita ang mas maliwanag na bahagi ng bawat sitwasyon. Hindi kailanman iniulat ng Biblia na naghanap siya ng mga paraan upang makauwi pagkatapos na ibenta siya ng kanyang mga kapatid sa pagkaalipin. Hindi ibig sabihin na nasiyahan si Joseph sa pakiramdam ng kalungkutan. Sa halip, ipinakita nito na matyaga siyang naghintay para sa Diyos na ipakita ang kanyang sarili na malakas para sa kanya. At ano ang naging resulta? Siya ang naging dakilang tao na itinakda ng Diyos sa kanya. Bakit? Dahil siya ay nagtiyaga at nagtiis sa mga tagumpay na kanyang hinarap. Tinapos ng pagtitiyaga ang gawain nito sa kanya, at siya ay naging mature, walang kulang. Kaya, tulad ni Joseph, kapag nakaramdam ka ng paghihiwalay, huwag magpanik. Ito ay tanda na ang Diyos ay gumagawa sa iyong buhay. Sinisikap niyang ilapit ka sa kanyang sarili upang higit kang umasa sa kanya. Bilang dalawa, nadagdagang espiritual na pakikipagdigma. Bilang isang Kristiyano, hangga't ikaw ay sumasalungat sa dyablo, dapat kang makisali sa espiritual na pakikidigma. Ngunit may mga pagkakataon na dumating ito sa isang mas malaking sukat. Ito ay maaaring tumaas na tukso, isang mas malaking pakiramdam ng espiritual na pag-atake, o isang pangkalahatang pakiramdam ng oposisyon. Sa ganitong sitwasyon, ipinapakita nito na inaatake ka ng dyablo dahil banta ka sa kanyang kaharian, at bilang resulta, gusto niyang pigilan ang iyong paglaki at pahinain ang iyong relasyon sa Diyos. Ngunit ang mabuting balita ay, ito ay isang espiritual na pagsubok dahil alam ng Diyos. At dahil dito, hindi ka niya hahayaang harapin ang digmaang ito ng mag-isa.
Sinasabi ng dalawa Timothy isa, pito, sapagkat ang Espiritung ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi nagpapahiya sa atin, ngunit nagbibigay sa atin ng kapangyarihan, pag-ibig, at disiplina sa sarili. Ito ang katiyakan na nakikita ng Diyos ang lahat ng iyong pinagdadaanan at inalis ang iyong takot upang harapin mo ito ng direkta. Hindi katakatakang binigyan ka niya ng otoridad na tumapak man lang sa mga ahas at alakdan, nangako na hindi ka nila sasaktan. Ang Diyos ay nasa iyong panig at ibinigay sa iyo ang lahat ng sandata na kailangan mo upang talunin ang dyablo. Maging matatag, gamitin ang otoridad na ito laban sa dyablo, at ikaw ay magtatagumpay. Bilang tatlo, pakiramdam ng pagkahiwalay sa Diyos. Ang bawat Kristiyano ay dapat tiyakin na siya ay nananatiling konektado sa Diyos sa bawat sitwasyon kung saan siya mismo. Ngunit ano ang mangyayari kapag hindi mo na nararamdaman ang koneksyon na iyon? Maaari itong lumitaw sa iba't ibang paraan, tulad ng pakiramdam na malayo sa Diyos o pagkawala ng interes sa espiritual na mga aktibidad. Ang pag-alam sa pakiramdam na ito ay hindi nangangahulugang pinabayaan ka ng Diyos ay mahalaga. Ito ay ang dyablo na nagsisikap na linlangin ka at iparamdam sa iyo na nag-iisa ka at nahiwalay sa Diyos. At baka gusto mong itanong kung bakit pinahintulutan siya ng Diyos na gawin yon. Bueno, ito ay isang paraan upang subukan ang iyong espiritualidad upang makita kung handa ka pa ring ibalik ang nasirang ugnayan sa Diyos. Siyempre, hindi ito magiging madaling paglalakbay, ngunit tandaan na kung lalapit ka sa Diyos, lalapit din siya sa iyo. Kaya, kapag tinawag ng Diyos ang iyong atensyon upang makipag-ugnayan muli sa Kanya, tumugon ka agad. Tandaan na ang Diyos ay laging kumakatok sa iyong pintuan. Numero apat. Kapag naramdaman mong nauubusan ka ng espiritual, ito ay maaaring magresulta mula sa kakulangan ng pahinga kapag labis mong pinaghirapan ang iyong espiritong tao nang walang refill. Ano man ang dahilan, mahalagang kilalanin na ang pakiramdam ng espiritual na pagkapagod ay hindi malusog. Sa parehong paraan ang iyong pisikal na katawan ay napapagod, ang iyong espiritong tao ay napapagod din, ngunit sa kasong ito, hindi mo kailangang i-exempt ang iyong sarili sa mga espiritual na gawain o gugulin ang buong araw sa pagtulog. Sa halip, kailangan mong maglaan ng ilang oras upang magpahinga at mag-recharge. Tandaan na ang espiritual na pagpapaginhawa ay isang regalo mula sa Diyos, at ang bawat mananampalataya ay nangangailangan nito paminsan-minsan. Makilahok sa isang espiritual na pag-urong. Napakahalaga ng alone time with God.
Nais ng Diyos na maranasan mo ang kapayapaan at pagkabuo, ngunit hindi mo ito masisiyahan kapag palagi mong inuubos ang iyong sarili. Naghihintay siyang bigyan ka ng pampalamig na kailangan mo. Umatras ng isang hakbang at hayaan siya na baguhin ang iyong espiritu. Numero lima. Patuloy na pakikibaka sa pagdududa. Ang pakikibaka sa pagdududa ay isang normal na bahagi ng espiritual na paglalakbay, ngunit kapag ito ay naging pare-pareho, maaari itong maging isang senyales na dumaraan ka sa isang pagsubok. Ang pagdududa na ito, kahit na tila, ay maaaring magkaroon ng maraming anyo. Maaari mo ring kwestiyonin ang katapatan ng Diyos o nagpupumilit na maniwala na dinirinig niya ang iyong mga panalangin. Sa puntong ito, madaling masiraan ng loob, lalo na kapag nahuli sa cycle na ito. Ngunit tandaan, hindi ito nangangahulugan na wala kang pananampalataya sa Diyos. Ipinapakita nito na sumasailalim ka sa isang pagsubok sa pananampalataya, at maaari itong maging sanhi ng paglago at mas malalim na kaugnayan sa Diyos. Kapag may pagdududa, paalalahanan ang iyong sarili ng mga awa at biyaya ng Diyos. Balikan ang makapangyarihang mga himala na kanyang ginawa sa nakaraan at ang mga ginagawa niya. Ito ay muling bubuo at magpapalakas ng iyong pananampalataya sa Kanya, at magpapatunay sa iyo na mahal ka ng Diyos ng walang pasubali. Numero anim. Patuloy na pakikibaka sa kasalanan. Kahit na tila simple, ang tendensyang mahulog sa kasalanan ay nasa lugar hangga't ikaw ay tao. Ang pakikibaka sa kasalanan ay isa pang palatandaan na ikaw ay espiritual na sinusubok. Oo, ito ay tila hindi makatuwiran, ngunit ito ay totoo. Kapag nakikipagpunyagi ka sa kasalanan, ginagawa ng Diyos ang iyong puso para mas maging katulad ka niya. Ito ay isang senyales na ikaw ay dumaranas ng isang kahabaan, at bilang isang resulta, ikaw ay lumalago sa pananampalataya. Tingnan ang isang weightlifter. Habang siya ay patuloy na nag-ehersisyo, binabasag niya ang kanyang mga kalamnan para lumakas ang mga ito. Sa parehong paraan, ipinapakita nito na hindi ka handang magpasakop sa kasalanan. Sa halip, ginagawa mo ang lahat para labanan ito. Hindi katakataka na ipinagtapat ni Apostol Pablo sa Roma pito oras labinlima minuto negatibo dalawampu na nagsasabing, hindi ko naunawaan ang aking ginagawa. Hindi ko nais na gawin, sumasang-ayon ako na ang kautusan ay mabuti, hindi na ako mismo ang gumagawa nito, ngunit ang kasalanan ay naninirahan sa akin, ay, sa aking makasalanang kalikasan, sapagkat mayroon akong pagnanais na gawin ang mabuti, ngunit hindi ko ito maisakatuparan ngayon. Kung gagawin ko ang hindi ko gustong gawin, hindi na ako ang gumagawa nito, kundi ang kasalanang naninirahan sa akin ang gumagawa nito.
Kapag naranasan mo ito, huwag mong kalilimutan na sapat na sa iyo ang biyaya ng Diyos. Numero pito. Tumaas na emosyonal na kaguluhan. May mga pagkakataon na ba na nakaranas ka ng kaguluhan sa iyong mga damdamin nang hindi mo nagagawang ilagay ang isang daliri dito? Ito ay maaaring sa anyo ng tumaas na pagkabalisa, galit, depresyon, o kalungkutan. Ang emosyonal na kaguluhang ito ay madalas na nagpapahiwatig na ang Diyos ay gumagawa sa iyong puso. Maaari pa nga itong maging resulta ng paglaban sa gawain ng Diyos sa iyong buhay. Kapag lumalaban ka sa proseso ng espiritual na paglago, madalas itong nagpapakita sa emosyonal na pagkabalisa. Kapag nangyari ito, dapat kang manatiling kalmado at sumuko sa kalooban ng Diyos. Mahalagang hanapin ang kapayapaan at kaaliwan ng Diyos sa panahong ito. Pagnilayan ang iyong sarili at tuklasin ang mga lugar kung saan ka nakikibaka sa kalooban ng Diyos, pagkatapos ay hayaan siya sa kanyang paraan at magtiwala sa proseso. Ginagabayan ka niya upang mas maunawaan ang iyong sarili at ang iyong layunin. Bilang walo. Kapag ikaw ay inaakay na sumunod sa salita ng Diyos, ang pagsunod sa salita ng Diyos ay palaging isang mahirap at mapaghamong bagay na dapat gawin. Nangyayari ito lalo na kapag ito ay taliwas sa kagustuhan ng isang tao. Kapag nagbigay ng tagubilin ang Diyos, ang pagnanais na huwag pansinin at gawin ang nakalulugod sa iyo sa puntong iyon ay tila nakaaliw. Alalahanin ang ginawa ng mga Israelita sa ilang nang magpaulan ang Diyos ng mana mula sa langit. Nagbigay siya ng isang simpleng tagubilin para sa bawat tao na kolektahin ang maaari niyang ubusin sa isang araw. Ito ay isang paraan upang subukan sila, ngunit ano ang kanilang ginawa? Nauna pa rin silang kumuha ng higit pa sa maaari nilang ubusin. Talagang bumagsak sila sa pagsusulit. Ganyan talaga ang tao minsan. Ngayon, tingnan ang tatlong lalaking Hebreo. Mayroon silang dalawang pagpipilian, ang yumukod sa gintong imahen ni Nabucodonosor o magsunog sa nagniningas na horno. Ito ay tila isang napakahirap na desisyon na gawin, ngunit pinili nila ang pangalawang opsyon nang hindi nag-iisip ng dalawang beses. Ito ay isang pagsubok sa kanilang pananampalataya, at dahil nakalusot sila, dumating ang Diyos upang iligtas sila. Paano si Abraham? Binigyan siya ng Diyos ng napakahirap na tagubilin na isakripisyo ang kanyang kaisa-isang anak. Ito ay isang napakahirap na desisyon na gawin, ngunit dahil sa pagmamahal at antas ng pagtitiwala ni Abraham sa Diyos, siya ay sumunod. Nakita ng Diyos ang kanyang puso at ginantimpalaan siya ng malaki. Kapag inutusan ka ng Diyos na gawin ang ilang bagay, ang pagnanasang lumaban ay laging naroon. Ngunit ngayon ay natitira sa iyo na magpasya na sumunod, kahit na hindi ito tumutugma sa gusto mo.
Bilang siyam. Katahimikan mula sa Diyos. Minsan ang pinakamahirap na tanda ng isang espiritual na pagsubok ay ang nakakaranas ng katahimikan mula sa Diyos. Kung paanong ang mga tao ay nananatiling tahimik kung minsan kapag tumakbo ka sa kanila para humingi ng tulong, gayon din ang Diyos. Pero ang kaibahan, ang pananahimik ng Diyos ay hindi dahil ayaw kanyang tulungan. Sa halip, ito ay isang pagsubok upang makita kung ano ang iyong gagawin. Ito ay maaaring isang napakanakalilito at nakakabigo na karanasan, ngunit kung mananatili ka, ang resulta ay makikinabang sa iyo. Ang isang halimbawa ng ganitong uri ng karanasan ay sa buhay ni Job. Sa buong trahedya niyang karanasan, nanatiling tahimik ang Diyos. Ito ay mas katulad na siya ay lumayo kay Job. Si Job ay sumigaw sa Diyos, ngunit hindi nakatanggap ng mga sagot. So anong ginawa niya? Nakahawak siya. Iyan ay isang taong umibig sa Diyos ng walang kondisyon, at sa huli, dininig ng Diyos ang kanyang daing. Bilang isa sero. Mga saradong pinto. Ang maranasan ang mga saradong pinto, anuman ang gawin mo sa iyong buhay ay isa pang palatandaan na sinusubok ka ng Diyos. Ito ay maaaring dumating sa iba't ibang direksyon, tulad ng pagtanggi sa trabaho o hindi pagpapakasal sa taong akala mo ay siya na. Maaari rin itong kakulangan ng pambihirang tagumpay sa pananalapi at iba pa. Kapag ang karamihan sa mga Kristiyano ay nahaharap sa gayong mga sitwasyon, sumusuko sila ng hindi naghihintay ng pagpapakita. Kahit na ang karanasang ito ay tila nakakabigo, laging tandaan na kapag isinara ng Diyos ang isang pinto, binuksan niya ang isa pa. At ang pinakakagiliw-giliw na bahagi ay ang huli, ay palaging mas mahusay kaysa sa una. Kaya't huwag mong hayaang sumuko ka sa Diyos dahil sa mga saradong pinto sa iyong buhay. Mayroon siyang mas magagandang bagay na nakalaan para sa iyo, at kapag dumating ang mga ito, matutuwa ka na isinara niya ang mga pinag-iinitan mo kanina. Mga minamahal, sinasabi sa Santiago isa oras labindalawa minuto, mapalad ang nagtitiyaga sa pagsubok, sapagkat, nang makayanan ang pagsubok, ang taong iyon ay tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Ang mga espiritual na pagsubok ay isang normal na bahagi ng Kristiyanong paglalakad. Hangga't ikaw ay anak ng Diyos, dapat mong maranasan ang mga ito. Ang mga ito ay nagsisilbing isang paraan upang palakasin ang iyong pananampalataya sa Diyos at ihanda ka para sa isang bagong panahon. Sa sandaling ang iyong espiritual na buhay ay walang laman sa mga pagsubok na ito, mayroong isang pagkakamali. Kaya laging ihanda ang iyong sarili ng salita ng Diyos. Habang ginagawa mo ito, i-back up ito sa pamamagitan ng panalangin upang makalusot ka kapag lumitaw ang mga pagsubok na ito.
Tandaan na hindi ka iiwan o pababayaan ng Diyos. Lagi siyang nandyan kahit hindi mo nararamdaman. Magtiwala sa Kanya, manalig sa Kanya, at manampalataya na makikita ka niya sa anumang espiritual na pagsubok na darating sa iyo. Magdasal tayo. Mahal na Ama sa Langit, ang lumikha ng langit at lupa, sinasamba at iginagalang ko ang iyong banal na pangalan dahil ikaw ay Diyos. Salamat sa regalo ng buhay. Salamat sa pagkakataong makita ang isa pang magandang araw. Salamat sa iyong banal na proteksyon at patnubay. Itinataas ko ang iyong pangalan magpakailanman. Maawaing Ama, hinihiling ko ang iyong mga awa at biyaya sa aking buhay ngayon. Linisin mo ang aking puso at gawin akong karapat-dapat na makita ka. Linisin ang aking puso sa lahat ng pagdududa at tulungan ang aking kawalan ng pananampalataya. Kinikilala ko na hindi ko madadaanan ang season na ito ng mag-isa. Nahihirapan akong makita ka sa larawan. Mas pinagtuunan ko ng pansin ang aking mga emosyon at ang mga negatibong nangyayari sa paligid ko. Humihingi ako ng lakas, Panginoon. Sumasamo ako para sa biyaya na patuloy na kumapit at huwag maanod palayo sa iyo. Sa pagdaan ko sa iba't ibang pagsubok at pagsubok sa aking Kristiyanong paglalakbay, tulungan mo akong malampasan ang mga ito. Kinikilala ko na may plano ka para sa akin, at hinding-hindi mo ako bibigyan ng higit sa aking makakaya. Mangyaring tulungan akong magtiwala sa iyong nagliligtas na biyaya sa mga panahong ito ng pagsubok. Bigyan mo ako ng biyayang maghintay at manalig sa iyo sa lahat ng ito. Panginoon, alam ko na ito ay isang natural na bahagi ng Kristiyanong paglalakbay. Sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito ay mas lalong nadalisay at napalakas ang aking pananampalataya, at alam kong hindi ko ito matatakasan, kundi lampasan ang lahat ng ito kasama ka sa aking tabi. Kaya't nakikiusap ako na tulungan mo akong makilala ang mga palatandaang ito at malaman kung kailan mo ako ginagawa. Kapag ang mga sitwasyon sa paligid ko ay tila nalulula sa akin, mangyaring ipaalala sa akin na ikaw ay laging kasama ko. Gabayan mo ako at bigyan mo ako ng lakas upang mapaglabanan ang pag-iisip na sumuko. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong kabutihan at umasa sa iyong biyaya upang ako ay magtagumpay. Kapag ang lahat ng mga pinto ay nakasara laban sa akin, buksan ang aking mga mata upang makita ang mga binuksan mo. Tulungan mo akong huwag isipin ang nakaraan kong mga pagkalugi, kundi tumuon sa hinaharap. Alam ko na ang iyong mga iniisip ay iba, at higit na mabuti kaysa sa akin, kaya't isinusuko ko ang aking kalooban sa iyo, Panginoon. Mangyaring bigyan ako ng karunungan at pag-unawa upang talikuran ang kasamaan. Naway hindi ako maligaw o mahulog sa tabi ng daan.
Mangyaring hawakan ang aking kamay sa paglalakbay na ito, at tulungan akong piliin ang katuwiran kaysa kasalanan. Patnubayan mo akong lumakad sa iyong mga daan. Kahit mahirap ang landas, tulungan mo akong makita ang mga bagay ayon sa iyong pananaw. Kinikilala ko na hindi mo ako binigyan ng espiritu ng takot, ngunit ng katapangan at isang matinong pag-iisip. Matuwid na Diyos, bigyan mo sana ako ng lakas ng loob na tumayong matatag sa harap ng kahirapan. Tulungan mo akong manatiling matatag sa aking mga paniniwala kahit na ako ay tinutuya o kinukutya dahil sa pagtitiwala sa iyo. Higit sa lahat, bigyan mo ako ng pusong mahalin ka palagi. Salamat, Abba Ama, sa iyong walang katapusang pagmamahal at biyaya. Naway patuloy akong patnubayan ng iyong espiritu sa mga hamon ng buhay, at maging mas matalik ang aking relasyon sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, mangyaring pindutin ang like button, mag-drop ng komento, at mag-subscribe.